Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Ronald, at sa pagkakataong to, ibabahagi ko ang isang parte ng buhay ko na hindi ko alam kung dapat ko bang ipagmalaki o dapat ko nang ibaon. Pero sabi nga nila, minsan kailangan mong ilabas yung mga kinikimkim mo para gumaan kahit papano. Hindi ko rin alam kung saan ko talaga sisimulan. Pero siguro, doon na lang sa kung paano ako napasok sa gulo na to. Tambay lang naman talaga ako dito sa amin. Alam niyo yun, yung tipo ng tao na halos wala ng direksyon. Bahay, kanto, inuman, uwi, paulit-ulit. Pero yung isang bahay na naging parte ng routine ko, yun yung bahay ng kumpare ko, si Peter. Seaman si Peter. Madalas wala, syempre nasa barko. Pero mabait siya sa akin, parang kapatid na rin ang turing. At dahil lagi siyang wala, naging normal na sa akin yung dumaan sa kanila. Minsan doon ako kumakain, minsan nag-aayos ako ng mga sirang gripo, nag-aalaga ng anak nila kapag kailangan. Wala namang masama sa tingin ng iba. Parang tropang laging ready tumulong. Pero ang hindi alam ng iba, yung tunay na dahilan kung bakit lagi akong andun. Si Maria. Maganda si Maria. Sa totoo lang, siya yung tipo ng babae na kahit may anak na, hindi mo maiiwasang mapatingin. Maputi, makinis, ang sarap titigan kapag nakatalikod at naglalakad sa bahay. Simple lang lagi suot short shorts, sando, minsan duster, pero yung katawan, parang nililok. Di ko naman ginusto nung una, pero habang tumatagal, hindi ko na rin napigilan sarili ko. Minsan, pag nagluluto siya, nakatalikod, tinititigan ko siya habang nagkakape. Hindi niya ako pinapansin, pero ramdam ko, alam niyang tinitingnan ko siya. Di ko rin alam kung trip niya ba o sadyang sanay na siya. Lahat ng yon, patong-patong lang. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang o talagang may tension sa pagitan namin. Pero hindi ako umamin. Hindi ko rin tinangka. Hanggang isang gabi, nagbago lahat. Noong gabing yun, umambon. Ako lang at siya. Yung bata, tulog na. Galing ako sa inuman, medyo hilo, pero malinaw pa isip ko. Papalabas na sana ako ng bahay nang mapadaan ako sa kwarto nila. Bukas yung pinto. Doon ko siya nakita, nakatalikod, nagsusuklay ng buhok, nakasuot ng manipis na duster, yung tipong isang ihip lang ng hangin, kita mo na balat niya. Hindi ko alam anong pumasok sa utak ko. Pero pumasok ako ng kwarto. Sabi ko, aalis na ako. Pero hindi ko gumalaw. Nanatili lang ako nakatayo sa may pintuan. Siya naman, tumingin lang sa akin sa salamin. Hindi siya nagsalita. Wala siyang sinabi na, lumabas ka, o, anong ginagawa mo dito?
Wala. Yung mga mata niya, parang nagtatanong. Parang sinasabi na, tuloy mo na kung anong iniisip mo. At tinuloy ko. Nilapitan ko siya, dahan-dahan. Parang slow motion lahat. Bawat hakbang ko papunta sa kanya, bumibigat yung dibdib ko. Hinawakan ko bewang niya, marahan, parang nanghihingi ng permiso. Hindi siya kumilos. Hindi rin siya humangal. Ang ginawa lang niya, hinayaan niya lang. Ramdam ko yung init ng balat niya sa palad ko. Parang ang tagal ko nang hindi nakaramdam ng ganon. Matagal na akong gutom, hindi lang sa pagkain, kundi sa lamang, sa atensyon, sa init ng katawan ng isang babae na matagal kong pinangarap. Hindi ko na ay detalye kung anong sumunod. Hindi ko alam kung dapat pa ba. Pero isang bagay ang sigurado ko, mali yung ginawa ko, pero ang sarap. Doon ko lang naramdaman na parang may gusto rin siya sa akin. Hindi ko alam kung gusto niya talaga ako o dahil wala lang talaga siyang mapaglabasan ng lungkot. At doon nagsimula lahat ng gulo. Ngayon, habang sinusulat ko to, hindi ko pa rin alam kung bakit ko hinayaan mangyari yon. Siguro kasi, sanay na akong kumapit sa mga bawal, sanay na akong humawak sa mga bagay na hindi talaga para sa akin. Kasi simula't simula, wala namang nagturo sa akin kung paano magmahal ng tama. Hindi ko rin alam kung papaano matatapos to. Pero ito ang umpisa. Ito ang totoo. At ito ang kasalanan ko. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin ng maayos, pero siguro kaya ako nauwi sa ganito, kasi simula't simula pa lang, hindi ko naman talaga alam kung paano magmahal. Hindi ko alam paano magpahalaga. Hindi ko alam paano maging totoo. Lumaki ako na laging may pagkain sa mesa, laging may bagong tsinelas kapag masira yung luma, may baon pagpasok sa eskwela. Pero wala, wala yung yakap, wala yung lamang, wala yung anak, proud ako sa'yo. Para akong halaman na dinidiligan pero hindi tinatabihan. Hindi ko nga alam kung kailan ako huling niyakap ng tatay ko, kung niyakap niya ba talaga ako. Siguro doon nagsimula yung gutom ko. Hindi sa tiyan, kundi sa loob. Lahat ng babae na dumaan sa buhay ko, laging parang hinahanap ko lang kung sino ang pwedeng punan yung kulang. Pero ang totoo, hindi naman sila yung sagot. Hindi lang ako marunong. Hindi ko rin alam kung kaya ko bang matutunan pa. Kaya nung dumating si Maria, hindi ko alam kung totoo ba o sadyang naisip ko lang na siya na siguro yung para sa akin. Lagi siyang naiwan sa bahay, hindi dahil wala siyang choice, kundi dahil pinili niya maging asawa ng isang taong laging wala. Parang pareho kami, may kasama, pero laging mag-isa. Minsan, nakikita ko siya na nakaupo lang sa sofa, naglalambot, parang nawawala sa sarili. Kahit may anak, parang may ibang hinahanap. Alam ko yon, kasi pareho kami. Bihira siyang ngumiti ng totoo. Yung mga tawa niya, parang pilit. Hindi ko alam kung ilang taon na siyang ganon, pero ramdam ko na pagod na rin siya.
Hindi rin naman ako yung tipong naghahanap ng away. Pero aaminin ko, hinanap ko yung init niya kasi matagal ko nang hindi nararamdaman na gusto ako ng kahit sino. Hindi ko alam kung katawan lang ang hanap ko o yung simpleng sulyap na parang sinasabi, gusto kita. Ikaw, minsan, pag naghahain siya ng pagkain, yung paghawak niya ng plato, mahina, malambot. Parang gusto niyang mahulog pero pilit niya ring binubuo sarili niya. Nagkakatitigan kami. Hindi matagal, hindi rin mabilis. Sakto lang para sabihin ng mga mata na, may mali tayo, pero andito na tayo. Siguro nga mali, pero ang hirap pigilan ng isang bagay na parang buong buhay mong hinintay. Pareho kaming gutom, pero hindi lang to tungkol sa katawan. Hindi lang to tungkol sa init. Gutom kami sa atensyon, sa halaga, sa simpleng tanong na, kumusta ka ba talaga? At siguro, doon na ako tuluyang nadala. Kasi kung may isang bagay na hindi ko natutunan sa bahay, yun ang tamang paraan ng magmahal. Kaya ang natutunan ko, kumuha kahit bawal, humawak kahit hindi sa'yo, at magmahal kahit walang kasiguraduhan. Ang masakit, hindi ko rin alam kung papaano ko ibibigay yung bagay na hindi ko naman natanggap. Ngayon, ang tanong ko lang, kung hindi mo natutunang mahalin, may karapatan ka pa bang magmahal ng iba? O baka pareho lang kaming naghahanap ng pag-ibig sa maling paraan, kasi pareho kaming hindi natutunan kung paano ito ibigay ng totoo. At kung pareho kayong gutom, sino ang dapat tumigil para hindi kayo tuluyang lamunin ng mali? Akala ko noon, kapag nahuli ka o kapag gumawa ka ng mali, ang kasunod palagi ay sigawan, sampal, iyakan. Pero nung gabing yon, iba ang nangyari. Walang kahit anong salita, walang anong ginagawa mo, walang bastos ka, wala. Ang meron lang, yung tinginan naming dalawa. Mahabang tingin, mabigat, parang lahat ng bagay na hindi namin sinabi sa isa't isa, biglang lumutang sa ere. Wala kaming tinig na naririnig, pero yung mata niya, nagsisigaw. Hindi ko alam kung bakit, pero imbes na umalis ako, lalo akong lumapit. Parang may humihila sa akin papasok, hindi ko na alam kung ako ba yun o siya mismo. Nakahawak na ako sa bewang niya, pero hindi pa rin siya umaatras. Hindi siya tumatakbo. Hindi niya ako tinulak. Nakatingin lang siya sa akin, parang sinasabi ng mata niya na, tuloy mo na. At doon ko na-realize, gusto rin pala niya. Hindi ko alam kung gusto niya ako, bilang ako, o dahil sa pagkakataon. Pero ang sigurado ko, gusto rin niya yung init, yung hawak, yung feeling na may humahawak sa kanya na hindi lang basta pag-aari ng iba, kundi bilang babae. Bilang tao. Gusto ko siyang tanungin kung bakit niya ako hinahayaan, pero baka mas masakit pa marinig ang sagot kaysa maramdaman yung kamay niya na hindi kumakawala sa hawak ko. Galit ako sa sarili ko. Galit na galit, kasi alam ko kung sino siya. Hindi lang siya babae, asawa siya ng kumpare ko. Tao na nagtiwala sa akin, nagpakain, nagpatira, nagbigay ng respeto. Pero sa mismong harap ng asawa niya, ako yung unang sumira ng tiwala. Pero ang mas masakit, hindi ko rin kayang magsisi ng buo.
Kasi habang hawak ko siya, habang ramdam ko yung init ng balat niya, habang dinidikit niya yung palad niya sa braso ko, gusto ko. Hindi ko lang siya ginusto, hinanap ko siya. Matagal. At ngayon, andito siya. Andito kami. Hindi ko alam kung ilang segundo o minuto kaming parehong walang imik, magkalapit, parang mga hayop na gutom, pero marunong magtimpi. Ang maririnig mo lang ay yung malalim naming paghinga, parang parehong kinukumbinsi ang sarili kung tama ba o mali ang ginagawa. Pero sino ba ang tatutol kung pareho kayong gusto? Kung pareho kayong nauuhaw sa bagay na matagal nang hindi nararamdaman? Gusto ko siyang itanong, bakit ako? Pero baka pareho lang kami ng sagot kasi pareho kaming iniwan. Pareho kaming may butas sa dibdib na kahit sino na lang, kahit bawal, basta mapunan, kakapitan. Naramdaman ko yung halo ng init at hiya. Hindi ko alam kung alin ang mas matimbang. Hindi ko rin alam kung kaya ko pang umatras. Kasi ang totoo, bago pa mangyari lahat ng to, bago pa ako pumasok ng kwarto na yun, matagal ko nang gustong mangyari to. Matagal na akong natutukso. Matagal ko nang iniisip. Matagal ko nang hinihintay na may magbukas ng pinto. Hindi siya nagsalita. Hindi rin ako. Pero ang katawan naming dalawa, nagsalita na. Hindi ng salita, kundi ng kilos. At mas malakas yun kaysa kahit anong sigawan. Walang iyakan, walang sampal. Pero ang sakit pa rin. Mas masakit kasi ginusto ko rin. Simula nung gabing yun, hindi na naging normal ang lahat. Parang kahit anong gawin ko, kahit simpleng pag-upo sa sofa nila, ramdam ko yung bigat ng kasalanan. Hindi ko na rin magawang tumingin ng diretso kay Maria. Hindi ko alam kung nahihiya ako o takot. Baka pareho. Pero kahit anong pilit kong umiwas, parang mas lalo akong hinihila pabalik. May mga simpleng pagkakataon na parang walang nangyari. Pag naghain siya ng pagkain, parang dati lang. Pero sa ilalim ng bawat galaw namin, may ibang kwento. Yung mga sulyap na hindi naman mahaba, pero sapat para bumalik lahat ng alaala ng gabing yun. Yung kamay niyang minsang dumikit sa braso ko habang inaabot ang kutsara, hindi aksidente. Ramdam ko, ramdam niya, pero parehong nagkukunwari. Gusto ko sanang umiwas, gusto ko sanang magpakalayo, pero parang droga. Alam mong masama, alam mong sisirain ka, pero pag natikman mo na, hahanap-hanapin mo. Di ko maintindihan sarili ko kung bakit ganon. Hindi ako ganito dati. Hindi ako yung tipong pumapasok sa mga bawal. Pero bakit siya? Bakit ngayon? Minsan, hinihintay ko na lang yung araw na mahuli kami. Yung moment na biglang bumukas ang pinto, andan si Peter, nakatayo, gulat, galit, handang sapakin ako. Pero mas nakakatakot yung idea na baka hindi na ulit mangyari yung gabing yun. Mas natatakot akong mawala ng init ni Maria kaysa mahuli ng kumpare ko. At doon ko lalong naramdaman kung gaano ako kababa. Kung gaano kalalim yung butas na hinukay ko para sa sarili ko. Hindi ako makatulog ng diretso. Kahit nakapikit ako, bumabalik yung pakiramdam ng balat niya sa balat ko.
Bumabalik yung bango ng buhok niya habang magkalapit kami. Bumabalik yung init ng hininga niya na halos sumabog sa akin. Bumabalik yung pagnanasa na hindi ko alam kung saan nanggagaling. Parang hayop na gustong kumawala pero pilit kong kinokontrol. Pero ang pinakamasakit, bumabalik rin yung guilt. Kasi bawat sarap na naaalala ko, kasunod nun yung mukha ng kumpare ko na walang kamalay-malay. Laging siya ang sumasalo ng lahat ng malasakit ko, pero ngayon, siya rin yung una kong sinaksak sa likod. Tapos andyan si Maria. Minsan maglalakad lang siya palabas ng kwarto, nakasuot ng duster, simpleng tingin, pero parang sinasabi ng mga mata niya, gusto mo ulit, diba? Hindi niya sinasabi, pero alam ko. Hindi ko alam kung sadya ba niya o sanay na siyang ganun lang talaga siya kumilos, pero ramdam ko. At sa tuwing magtatama yung mga mata namin, parang may hinihintay kaming signal, kung kailan ulit mauulit yung bawal pero masarap. Sinubukan ko ring iwasan siya. Minsan, di na ako dumadaan sa kanila. Pero alam mo yung feeling na kahit ayaw mo na, kahit gusto mo nang kumawala, may parte ng katawan mo na kusa pa ring bumabalik? Hindi ko alam kung libog lang ba to o talagang kailangan ko lang ng may magparamdam sa akin na importante ako. Kasi doon sa bahay namin, kahit kumpleto ang plato, hindi ko naman naramdaman kailanman na may nagmamahal sa akin. Kaya siguro kahit mali, kahit kasalanan, kahit pwedeng masira lahat, bumabalik pa rin ako. Kasi ang totoo, kasalanan siya. Pero ang sarap. Minsan iniisip ko, bakit nga ba ako nandito? Bakit parang ako na naman yung mali? Bakit lagi na lang ako nauuwi sa mga sitwasyong kahit pilitin kong gawin ng tama, laging natatapos sa mali? Hindi ko na mabilang kung ilang beses ko nang tinanong sarili ko kung bakit parang lagi akong may hinahanap na hindi ko naman alam kung ano talaga. Hindi lang to tungkol kay Maria. Hindi lang siya ang dahilan kung bakit ako nandito. Bago pa siya, bago pa yung lahat ng nangyari, parang may kulang na talaga sa akin. Hindi ko alam kung saan nagsimula, pero siguro noong bata pa ako. Lahat ng kailangan ko sa katawan, binibigay, pagkain, damit, baon. Pero yung kailangan ko para sa loob, wala. Walang lamang, walang yakap, walang nagsabi sa akin na mahalaga ako. Wala. Naalala ko pa noon, tuwing uuwi ang tatay ko, tahimik lang siya. Hindi siya yung tatay na kukumustahin ka, na yayakapin ka, na sasabihing proud siya sa'yo. Trabaho, kain, tulog. Paulit-ulit. Hindi ko alam kung bakit pero parang laging may pader sa pagitan namin. Parang kahit anong gawin ko, hindi ako sapat. Kaya siguro natutunan ko ring magtago ng nararamdaman, magkunwari na ayos lang kahit hindi. Tapos eto ako ngayon, matanda na pero parang bata pa rin kung magmahal. Hindi marunong, hindi buo, parang laging may kulang. Kaya siguro kahit bawal, kahit kasalanan, kahit alam kong sisirain ako, pumayag pa rin ako. Kasi ang totoo, hindi ko naman alam paano ba magmahal ng tama.
Hindi ko alam paano ba ang maging totoo, paano ba yung pag-ibig na hindi kailangan itago o ikahiya. Minsan naiisip ko, kung tinuruan lang sana akong mahalin ng tama, baka hindi ako naging ganito. Baka natuto akong pahalagahan sarili ko. Baka hindi ako maghahanap ng init sa mga taong hindi dapat. Baka natuto akong sabihin ang totoo bago pa ako lamunin ng kasinungalingan. Pero hindi ganun ang nangyari. Kaya heto ako, laging mali. At ang mas mahirap tanggapin, hindi ko lang sinasaktan sarili ko. Sinaktan ko rin yung taong nagtitiwala sa akin. Si Peter. Hindi ko alam kung anong mukha ang ihaharap ko sa kanya kung sakaling malaman niya. Kasi hindi lang kasalanan to, traidor ako. Isa akong traidor na piniling unahin yung sarili kahit alam kong may masasaktan. Pero ang pinaka hindi ko maintindihan, bakit kahit alam kong mali, hinahanap ko pa rin yung haplos ni Maria. Hindi ko alam kung siya ba talaga yung kailangan ko o kung gusto ko lang punan yung butas na iniwan ng pagkabata ko. O baka gusto ko lang ng kahit sino na magpapatunay na may silbi pa ako. Kahit sandali lang. Kahit bawal. Gabi-gabi, yun ang tanong na hindi ko masagot. Ako na naman ang mali. Ako na naman ang Samira. Ako na naman ang humawak sa bagay na hindi para sa akin. At ang masakit, baka paulit-ulit lang to, kasi hindi ko rin alam paano maging tama. Siguro kung tinuruan lang akong mahalin ng tama, baka natutunan ko ring magpahalaga. Baka natutunan ko ring maging totoo. Pero hindi. Kaya eto ako, nakakulong sa mga maling desisyon na ako mismo ang gumawa. Ako na naman ang mali. Dumating din pala yung araw na napagod ako. Hindi sa katawan, kundi sa konsensya. Hindi na ako makangiti ng totoo. Hindi na ako makatingin sa sarili ko sa salamin. Hindi na rin ako makatulog ng mahimbing kahit gaano ako kapagod. Hindi na dahil sa takot mahuli, kundi dahil sa sarili kong tanong na hindi ko masagot, hanggang kailan ako magiging ganito. Ayoko na. Hindi dahil bigla akong naging mabait. Hindi dahil gusto kong maging bayani. Napagod lang ako. Napagod akong maging sobra sa init pero kulang sa respeto sa sarili. Napagod akong paulit-ulit na pinipilit punan yung butas sa loob ko ng maling paraan. Kaya nagdesisyon ako, titigil na ako. Hindi na ako babalik. Pero ang totoo, bago ka tuluyang makaalis sa isang bagay na alam mong mali, may huling pagkakataon pa yan. Parang sinusubok ka kung talagang kaya mong bitiwan. At dumating nga yung huling pagkakataon na yon. Nagkita kami ulit ni Maria. Hindi sinasadya, pero parang tadhana na rin ang nag-ayos nun. Tahimik lang siya. Di na siya yung dating tahimik na parang may gusto sabihin. Iba na yung itsura niya, hindi na yun libog o init. Takot na yung nakita ko sa kanya. Takot maiwan. Takot mag-isa. Takot na baka pagkatapos kong dumaan sa buhay niya, wala nang ibang babalik. Hinawakan niya braso ko. Mahigpit. Hindi niya kailangan magsalita. Ramdam ko na parang sinasabi ng mga mata niya, huwag mo akong iwan.
Huwag mo akong iiwan. Pero hindi ko na kayang ibigay yon. Kasi hindi ko na rin kayang lokohin sarili ko. Hindi ko siya kayang alagaan kasi hindi ko nga maalagaan sarili ko. Hindi ko siya kayang buuin kasi ako mismo basag. Ang hirap niyang bitawan. Hindi dahil sa katawan niya, kundi dahil alam kong baka ako na naman ang isa sa mga taong aalis at mag-iiwan sa kanya. Pero sino ba talaga ang dapat kong unahin? Siya o sarili ko? Gusto ko siyang sagipin, pero paano kung sabay kaming malunod? Huling beses kong naramdaman yung haplos niya. Hindi mainit, hindi malambing, desperado. Hindi na pagnanasa ang meron doon, kundi takot. Pareho kaming natatakot, pero kailangan kong mas piliin yung takot ko kesa sa kanya. Kasi kung magpapadala pa ako, uulit lang lahat. Paulit-ulit, wala kaming pupuntahan kundi bangin. Ngumiti ako, pilit, pero totoo. Sabi ko lang, hindi na pwede. Hindi ko alam kung narinig niya talaga yun o pinili niyang hindi pakinggan. Hindi ko na rin alam kung ako ba yung masama dahil iniwan ko siya o masama ako kasi pinasok ko to mula't simula. Pero ang alam ko, ito na ang huling submarine. Hindi na ako babalik. Hindi dahil ayoko sa kanya, kundi dahil kailangan ko nang piliin yung sarili ko kahit ngayon lang. Umalis akong bitbit lahat ng bigat. Pero sa unang pagkakataon, mas mabigat ang konsensya kesa sa katawan. At siguro, yun na ang tamang simula. Kahit huli na, kahit ang dami ko nang nasira, kahit ang dami kong iniwang sugat, lalo na kay Maria. Ito na yun. Huling submarine. Huling kasalanan. Sana nga, sana nga. Gabi na naman nung huli kaming nagharap. Pero iba na to. Hindi tulad ng mga nakaraan na puro init lang ang nasa pagitan namin. Ngayon, malinaw na malinaw ang isip ko. Wala nang halo ng alak, wala nang pagnanasa. Pagod na ako. Hindi na katawan ang hinahanap ko. Hindi na lamang. Ang hinahanap ko na, respeto. Hindi lang respeto ng ibang tao, kundi respeto ko sa sarili ko. Nagkatinginan kami. Matagal. Pareho naming alam kung bakit ako nandoon. Pero hindi ko na siya nilapitan gaya ng dati. Hindi ko na hinawakan yung bewang niya. Hindi ko na inabot yung kamay niya na parang dati, automatic na humihingi ng init. Wala. Tumayo lang ako doon, harap-harapan, tinititigan siya ng diretso. Hindi kita mahal. Yun lang ang nasabi ko. Hindi ko alam kung bakit, pero parang ang ganang pakiramdam ko pagkatapos kong sabihin yun. Hindi dahil wala akong naramdaman para sa kanya, kundi dahil ngayon ko lang naintindihan na hindi katawan ang kailangan ko. Hindi lamang, hindi init. Kailangan ko ng sarili ko. Yung buong ako, hindi yung basag, hindi yung gutom. Nakita ko kung paano unti-unting nanghina yung balikat niya. Hindi siya nagsalita agad. Hindi niya ako sinampal. Hindi siya sumigaw. Pero nakita ko kung paano napuno yung mata niya ng luha. Hindi dahil sa akin. Hindi dahil iniwan ko siya. Umiyak siya kasi siguro ngayon niya lang na-realize na matagal na siyang naghahanap ng pagmamahal sa maling paraan. Pareho kami. Pareho kaming mali. Pareho kaming gutom, pero hindi sapat ang init para mapunan yung kulang sa loob.
Gusto kong yakapin siya, hindi para ulitin yung mali, kundi para sabihin na naiintindihan ko siya. Pero hindi ko ginawa, kasi alam ko, kahit anong lamang pa ang gawin ko ngayon, hindi na yun makakatulong. Kailangan na naming maghiwalay, hindi dahil galit ako, kundi dahil kailangan naming matutunang mag-isa. Sa loob ng kwarto na yon, para kaming dalawang taong natutong tumanggap. Hindi bilang magkasama, kundi bilang dalawang tao na parehong sablay pero gusto nang bumangon. Hindi ko alam kung ilang minuto kaming tahimik. Ang maririnig mo lang, yung mahina niyang hikbi, at yung tibok ng dibdib ko na parang gustong sumabog. Hindi ko alam kung ano ang mas mahirap, ang tanggapin na mali ako, o ang tanggapin na ngayon lang ako nagising sa katotohanan. Gising na ako, at masakit pala maging gising. Kasi pag gising ka na, doon mo lang mararamdaman lahat ng bigat ng mga maling desisyon mo. Lahat ng dapat mong hindi ginawa. Lahat ng dapat mong hindi pinasok. Pero kahit masakit, kailangan. Kasi kung hindi ako gigising, mauulit lang ng mauulit yung kasalanan. Ito na ang huling beses. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa amin pagkatapos nito. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin. Pero ngayon, isang bagay lang ang sigurado ko, hindi ko kailangan ng katawan, hindi ko kailangan ng init, kailangan ko ng respeto. Sa sarili ko, kahit ngayon lang, kahit huli na. Hindi naman ito naging kwento ng happy ending. Hindi kami nagkaayos ni Peter. Hindi ko rin sinabi sa kanya ang totoo. Hindi ko rin alam kung kailan o kung masasabi ko pa ba. Hanggang ngayon, dala ko pa rin yung bigat. Parang bitbit mong sako na hindi mo alam kung kailan mo maibaba. Pero tanggap ko na, hindi lahat ng kasalanan may kapatawaran agad. Minsan, kailangan mo munang matutong mabuhay kasama yung bigat bago ka tuluyang gumaan. Pero ang pinakaiba ngayon, hindi na ako tambay para lang maghintay ng tira ng iba. Hindi na ako yung lalaking palaging umaasa kung sino ang susunod na magbibigay ng pansin sa akin. Hindi na ako yung lalaking basta na lang pupunta sa bahay ng iba para lang punan yung kakulangan ko. Naghanap ako ng trabaho. Hindi madali. Hindi ako sanay magbanat ng buto ng totoo. Hindi ako sanay na walang shortcut, walang madali, walang biglang swerte. Pero para sa unang pagkakataon, gusto kong masanay. Gusto kong maranasan kung paano ba yung mabuhay na hindi dahil sa init ng iba, kundi dahil sa sarili mong lakas. Mahirap. Maraming beses kong gustong bumalik. May mga gabi pa rin na naiisip ko si Maria, naiisip ko yung mga sandaling hindi ko alam kung tama o mali, basta masarap. Pero ngayon, mas pinipili kong tiisin yung hirap kesa yung sarap na puro kasalanan lang ang dulot. Hindi ako bayani. Hindi ako mabait. Isa lang akong taong paulit-ulit na nagkamali pero umaasa na baka, kahit papaano, may puwang pa rin para magsimula. Hindi ko alam kung tama na ba yung ginagawa ko ngayon o kung napakaliit ng hakbang na to para masabing nagbabago na talaga ako. Pero kahit maliit, hakbang pa rin yun, di ba? At siguro kaya rin ako sumusulat ngayon. Kasi hindi ko rin alam kung paano ko buuin ang sarili ko mula sa simula. Paano ba bumuo ng bago kung ang buong pagkatao mo puro lamit na?
Kapag nasira ka na, pwede pa ba ulit maging buo? Tanong ko rin to, pwede pa bang maging tama ang isang taong puro mali? Hindi ko alam kung may sagot ka, Ibon. Hindi ko alam kung may sagot ang sino man. Pero kung sakaling meron, gusto kong marinig. Kasi baka, baka lang, kahit huli na ang lahat, may natitira pa rin para sa akin. Tambay pa rin ako. Pero ngayon, hindi na ako tambay para lang sa tira. Tambay ako na natutong tumayo kahit mabagal, kahit sugatan, kahit hindi sigurado kung saan pupunta. Baka hindi to kwento ng tagumpay. Pero baka, baka lang, kwento to ng isang tao na sa wakas, gusto nang piliin ang sarili.